Nanay nina Kring Kring pumanaw na. Nagluksa yung singer-actress at entrepreneur na si Christina Kring Kring Gonzales Romualdez at ang kanyang mga kapatid na sina Luis o Jose Luis, Michael, Ana Margarita at Jose Marie Jr. Sa pagpanaw ng kanilang ina, ang dating modelo at Spanish and British descent na si Charito Malarski Gonzales. Yan po yung nanay ni Kring Kring. Siya ay namatay sa edad na 81. Buwan din ng Abril nang mamatay ang kanyang mister, ang dating Sampaguita matinee idol and singer-actor, businessman at dating politician na si Jose Marie Gonzales na binawian naman ng buhay noong April 16, 2019 sa edad naman na 80. 12 years old pa lamang noon si Charito nang magkakilala sila ni Jose Marie, 17 years old, tumagal din ng 55 years old ng kanilang pagsasama. Ang labi ni Charito Malarski Gonzales na ina ni Christina Kring Kring Gonzales Romualdez ay ibinurol sa the Heritage Memorial Park Chapel in Taguig City. Pero malamang baka nailibing na ito nung linggo. Sa mga nakakilala po kay Sandra Cam, naalala ko nung <laughs> araw pag bumanat si Mike Enriquez. Sa mga nakakilala po kay Roden Oro, akakala patay na eh. Birthday niya po ngayon, pero ito po totoong patay. Lacson nalungkot sa pagpanaw ni Sandra Cam. Sandra Cam ay pumanaw noong Huwebes. Sangayon yan kay senatorial o 2025 senatorial candidate Panfilo Ping Lacson. At yun nga, pumanaw si Sandra Cam. Ayon kay Lacson, naging whistleblower at testigo si Cam sa investigasyon ng Senado sa jueteng at iba pang ibang uri ng illegal gambling noong year 2000. Minsan binisita niya si Cam sa safe house. Noong panahon iyon, nasa pangangalaga siya ni Nooy Lingayen Dagupan Archbishop Oscar Cruz na tulad ni Lacson ay kalaban ng illegal gambling. Ang krusada ni Lacson laban sa illegal gambling ay nagsimula noon pang nasa Philippine Constabulary at Philippine National Police siya. Tumanggi siya sa suhol, tumatanggi siya sa suhol mula sa operator ng illegal gambling kabilang ang jueteng. Asia Queen of Song Corrales namatay na. Docufilm na ala Celine Dion ni Pilita mapapanood mula sa kanyang pagkabata. Ayan. Nakikiramay din ang himpilang MargoTV Philippines sa pagyao ni Pilita Corrales. Eddie Garcia o Eddie Rodriguez, emosyonal sa pagkamatay ni Pilita. Si Pilita po ay ibuburol din sa Heritage Hotel.
At tignan nga natin ito. Alam niyo ba kung ilang taon si Pilita Corrales? Siya ay 87. Ayan. 87 years old. Oh, namatay habang natutulog Pilita, may iniiwang docu-film. Oh, hanapin ko yung ano kung ilang taon si Pilita Corrales, ha. Yan. Sayang at hindi pa tapos ang docu-film ng Asia Queen of Song Pilita Corrales na 87 years old na maalam sa mundo. Ayan. Namatay habang natutulog. Muli, nakikiramay po ang himpilang ito, MargoTV Philippines, sa pagyao ni Pilita Corrales at ang kanyang labi ay nakaburol ngayon sa Heritage Memorial Chapel, siyempre sa Taguig City yan. O, nakikiramay tayong lahat. Doon sa una ko nabanggit, yung nanay ni Kring Kring Gonzales, na walang iba kundi si Charito Malarkey Gonzales, yung pangalawa si Sandra Cam at yung huli si Pilita Corrales. Muli, nakikiramay ang himpilang itong MargoTV Philippines at ang programa ang Tayo Maglakbay ng iyong lingkod, Roden Oro.